Medyo umuulan na naman ho dito.
Paskong-Pasko nang mawala ng tirahan dahil sa sunog ang aabot sa 30 pamilya sa Tondo, Maynila. Nagkakasiyahan pa sila na sumiklab ang apoy. Yan ang unang balita ni Jomer Apresto.
Sunog ang nagpatigil sa masayang pagdiriwang ng Pasko ng mga residente ng Pilapil Street sa Tondo, Maynila, pasado alas 9 kagabi. Ang mga residenteng nagkakasiyahan tumulong na rin sa pag-apula ng apoy. Ang senior citizen naman na si Mang Rogelio, muntik pa umanong masuffocate sa loob ng kanilang bahay kung saan mismo nagsimula ang sunog.
Nagising ako, umuusok na. Ginawa namin, pupunta kami kay Kagawad Buda. Doon kami tumalon. Tapos doon kami sumano sa ano. Kaya nga ako, nasugatan pa ako.
Ang kapatid naman ng kanyang asawa, nagkaroon daw ng sugat matapos madapa habang lumilikas. Ang residente namang ito, ilang mahahalagang dokumento lang daw ang naisalba. Ayon sa Bureau of Fire Protection, may kasikipan ng kalsada sa lugar. Pero hindi naman daw sila gaanong nahirapan sa pag-apula sa apoy na umabot lang sa unang alarma. Hindi bababa sa 4 na truck ng bumbero ang kinailangang rumesponde. Malaking bagay rin daw na marami pang tao sa labas nang maganap ang sunog.
Mabilis po na itawag eh, kasi maraming tao, may handaan, nakita nila agad, na-report agad, then action na agad.
Ayon naman sa barangay, aabot sa 30 pamilya ang nawalan ng tirahan dahil sa sunog. Napag-alaman naman na nasunog na rin noong 2021 ang mismong bahay na pinagmulan ng sunog kagabi.
Masakit bang sabihin, yung iba kasi doon mga jumper ang loob ng bahay. Kaya siguro panahon na para aksyonan natin.
Gayunman, hindi na sumagot tungkol dito ang pamilya ni Mang Rogelio. Wala rin daw silang alam kung bakit ilang beses nang nasunog ang kanilang bahay. Mananatili muna ang mga residente sa covered court ng barangay. Patuloy naman na iniimbestigahan ng BFP kung ano ang pinagmulan ng apoy. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Marami pong insidente ng sunog ang naitala sa bansa ngayong buwan ng Disyembre. Batay po sa tala ng Bureau of Fire Protection mula December 1 hanggang Pasko ay umabot na po sa 756 ang naitatalang sunog sa bansa. Mas mababa po yan kumpara sa parehong panahon nung nakaraang taon. At kabilang po sa madalas na pinagmumula ng sunog ay problema sa kuryente, paninigarilyo, pagluluto, octopus wiring, at pati na rin po ang pagsusunog ng basura.
Babalik po tayo mula dito sa fireworks capital ng bansa, ang Bocaue, Bulacan, kung saan sa mga oras na ito, ganun pa rin po sitwasyon. May mga paisa-isa, mga ilan-ilan na pumupunta dito, mga early bird na namimili ng kanilang mga paputok at pailaw para sa pagsalubong sa 2025. Ayan, nakikita natin sa aking likuran, may ilang mga sasakyan dito na nakaparada namimili na ng kanilang mga paputok at pailaw. May nakikita tayo, maramihan yung mga niloload nila sa kanilang mga sasakyan. Meron na mga paisa-isa lang. Ang sabi ng mga nakausap nating mga nagtitinda rito na medyo camera shy, ayaw magpa-interview. <laughs> Pero ang sinasabi ho nila, ngayong December 26 na, naitawid na ang Pasko ng ating mga kababayan, eh magsisimula ng dumagsa ang mga mamimili naman sa kanila para naman sa paghahanda sa bagong taon. Ang sabi nila, hindi naman daw nagtaas ng presyo. May mga oras na bumubuhos yung mga namimili, may mga oras na matumal, pero ito nga, inaasahan nila na simula ngayong araw na ito at sa mga susunod na araw hanggang magbagong taon ay patuloy na dadagsa ang mga mamimili. Para sa mga nagbabalak na mamili ng mga paputok at pailaw, ito ho mga presyo. Anywhere from a few hundreds to several thousands, depende ho sa budget ninyo. Kung ang gusto ninyo yung mga luces, tatlo para sa 200 piso. 2, 3, 4, 200 pesos. Sa mga fountain naman, depende sa size, merong 150 hanggang 200 pesos. Kung ang gusto naman ninyo ay yung mga pangmalakasan, yung mga aerial na tinatawag, mga paputok, mga pailaw, aba, 1,000 pesos pataas po ang kailangan ihanda para mabili ang mga paputok at pailaw na yan. Okay, yan po ang update natin mula dito sa Bocaue, Bulacan. Pero siyempre, ang patuloy po na paalala ng mga otoridad. Kanina, nakausap natin ng Bureau of Fire Protection. Unang-una, piliin po ang inyong mga pagbibilhan. Itong mga tindahan dito, lahat ito, nasuri nila, na-inspect nila, at lahat ito nabigyan nila ng permit. Kaya siguradong ligtas ang kanilang mga ibinebenta mga produkto. Pero siyempre, ngayon nyo bibilhin, pero gagamitin nyo sa December 31 pa. So kailangan imbak ito sa tuyong lugar at siyempre dapat ilayo sa mga posibleng magdulot ng sunog. Samantala, sa ibang balita naman, dumako tayo sa Bacolod City. Nasa 20 boga po ang kinumpiska sa Barangay Banago. Gawa raw ang mga boga ng mismo mga menor de edad na nagpaputok nito. Inireklamo rin ng ilang residente ang masamang amoy galing sa paggamit ng boga na nagiging dahilan daw ng pagkakaroon nila ng hika. Ayon sa pulisya, makikipag-ugnayan sila sa social worker kaugnay sa mga kabataang sangkot sa paggawa ng boga. Samantala sa Talisay City sa Cebu, sinamsam ang nasa mahigit 500 paputok na ibinebenta sa mga kalsada nitong bisperas ng Pasko. Tinatayang nasa 20,000 piso ang halaga nito. Nagpapatuloy din daw ang operasyon ng pulisya kontra sa mga iligal na paputok.
Maging sa outer space ay ramdam din po ang Pasko. Sa video na in-upload ng NASA Chandra X-ray sa IG, may tila hugis Christmas tree sa kalawakan. Kulay green ito. May ilang kumikinang na iba't ibang liwanag na parang Christmas lights decoration. Yan ang tinatawag na Christmas tree cluster. Isa itong star cluster o grupo ng mga bituin sa kalawakan. Nakunan ang video na yan itong Nobyembre sa pamamagitan ng telescope. Marami naman ang namangha sa video na sakto ngayong holiday season. Ang ganda. Ang pagiging extra ng mga Pinoy ramdam na ramdam lalo ngayong holiday season. Pati kasi ang pangangaroling ng To the Next Level. Yan ang unang balita ni Joseph Morong.
I can think of a better Christmas than my wish coming true.
Ganito ang Paskong Pilipino, puno ng sing-along at pangangaroling. Pero kung ito ang kakanta, parang biglang may pa-concert sa tapat ng iyong bahay. Bitbit kasi ni Daniel Abarico ang malaking speaker at mikropono at ang ilang nakantahan niya tuwang-tuwa sa kanyang birit. Suki na rin siya ng mga singing contest kaya performance level ang pangangaroling. Para ka namang hinihele ng mga seminaristang ito ng St. Benedict Diocesan Seminary. Kaya hindi lamang basta dama ang Pasko, dagdag pa sa lamig ng panahon, ang lamig ng boses nila may sayaw pa. Mula Libmanan, Camarines Sur, dumayo sila sa Maynila para mangaroling at kapag narinig na sila,
Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay,
parang dinalaw ka na rin ng mga kumakantang anghel. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Santa is still in town sa ilang lugar sa Amerika. Sa isang beach sa Florida, daan-daan ang lumahok sa taunang Surfing Santa event. In style and in costume sila habang nakikiride sa mga alon. Kahit present si Grinch, umagos pa rin ang holiday beach festivities. Ang nalikom na mahigit $100,000 o katumbas ng halos 6 million pesos ay idodonate sa dalawang charity. Santa tracking is on. Online na muli ang website at mobile app ng North American Aerospace Command kung saan pwedeng i-monitor ang biyahe ni Santa Claus para sa kanyang worldwide mission na maghatid ng regalo. 1955 nang simula ng tradisyon.
May special Christmas greeting and Filo lambs mula sa one and only Queen of Christmas, Mariah Carey. Sa X, ni-repost ng music icon ang highlights ng isang Christmas event dedicated for her. Tampok dyan ang Paskong Pinoy at ang mga kulay na parol na may initials ni Mariah. May caption na "Merry Christmas to my festive Filipino Lambily." Hindi na nagpahuli ang cute naman yan! Si BTS member J-Hope na "Warm Happy Holidays" ang greeting sa ARMY. Sa Instagram, nagpost ng carousel photos ang K-pop idol habang suot ang kanyang Christmas fit. Looking very jolly si Hobi sa kanyang red sweater with matching Santa hat. Very cutesy din siya sa kanyang brown blanket hoodie at blue snowman beanie. Merry Christmas!
하나, 둘, 셋!
Yan naman ang kwelang Christmas greeting ng GOT7 na posted sa IG account ni Jin Young. Tila hindi pa magkaintindihan ng mga members kung anong sasabihin. Kaya ang ending halakhakan. Don't worry, boys, very much appreciated yan ng Agases.
Patay ang isang lalaki sa Lupi, Camarines Sur matapos tangayin ng baha sa spillway habang sakay ng kalabaw. Sa Bongao, Tawi-Tawi naman naapektuhan ang turismo sa isang isla dahil sa masamang panahon. Narito ang unang balita.
Malayo sa saya at ingay ng nagdaang mga taon, tahimik ang Kapaskuhan sa Turtle Island sa Bongao, Tawi-Tawi. Dahil sa masungit na panahon, walang lumusong sa dagat sa isla. Ilang araw na rin inuulan ang ilang bahagi ng Laguna. Sa Paete, rumagasa ang baha sa pababang bahagi ng kalsada. Nagpasko ring lubog sa baha ang barangay Bulihan at Batuhan sa Famy. Bukod naman sa pagbaha, nagka-landslide din sa ilang bahagi ng Quezon Province. Naitala ang mga iyan sa bahagi ng kalsada sa barangay Magsaysay sa Infanta at sa barangay Lubayat sa Real.
Tuluyan na pong nasira ang aming karsada. Ito po, oh. Wala nang makakadaan ditong malalaking sasakyan.
Hindi rin madaanan ang bahagi ng Sampaloc-Lucban Road. Nabitak ang parte ng kalsada matapos lumambot ang lupa dahil sa pag-ulan. Sama-samang iniahon ng mga rescuer at volunteer ang kotseng yan sa Santa Cruz, Marinduque. Sakay nito ang isang pamilya ng tangayin ng rumagasang baha habang tumatawid sa spillway roon. Nailigtas ang driver at kanyang anak habang pinaghahanap pa ang isa nilang kasama. Sa spillway din nangyari ang isang aksidente sa Lupi, Camarines Sur. Tumatawid sakay ng kanyang kalabaw ang isang lalaki nang tangayin sila ng baha. Matapos ang mahigit kalahating araw, bangkay na nang matagpuan ang lalaki. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Balikan natin si Veronica Torres, weather specialist mula sa PAGASA. Miss Veronica, magandang umaga po.
Magandang umaga din po, Sir Anjo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa Unang Hirit.
First question po, no, Miss Veronica, huhupa na po ba ngayong araw ang ulan dito sa Metro Manila at saang-saang lugar po kaya muli makakaranas ng maulang panahon?
Opo, so ngayong araw inaasahan nga natin na maganda na yung panahon sa Metro Manila and then yung mga area na nakikita natin na magiging maulan dahil sa ITCZ sa Mindanao at Palawan, Northeast Monsoon magpapaulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region, and then the rest of the country, mas magandang panahon sa Ilocos Region nga, mga mahinang pag-ulan lamang, at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms.
Papalapit na po, no, yung bagong taon. Babalik pa po ba itong shear line, Miss Veronica?
Opo, papalapit na nga yung bagong taon. So, inaasahan natin by, although ngayon, wala nang epekto yung shear line sa parte na ating bansa, pero by tomorrow, not ruled out kung babalik itong shear line and then possible magpaulan mostly eastern section ng ating bansa.
Miss Veronica, may inaasahan pa po ba tayong bagong bagyo na posibleng humabol pa ngayong 2024?
Opo, so ngayong 2024 actually medyo mahaba pa yung span. Meron pa tayo around 6 days bago mag 2025. So at least in the next 24 hours, mababa yung chance na magkaroon ng bagyo na papasok or mabuo sa PAR. Pero not ruled out pa rin kung may mga mabubuong mga LPA.
Maraming salamat at Merry Christmas po, Miss Veronica Torres, weather specialist mula sa PAGASA. Ingat po kayo.
Salamat, Merry Christmas din.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte raw ang isa sa mga magiging abogado ni Vice President Sara Duterte para sa tatlong impeachment complaint na inihain laban sa kanya.
Nung nagkausap kami, bago lang, sabi niya na since hindi ko tatanggapin yung pera, mag-lawyer siya para sa akin. Yes, he'll be one of the lawyers for all the cases. Voluntaryo namo ang mga kaso and naa na may mga lawyers na naka-assign just in case na ma-file na ang case. Well, I am confident that I did not break any law. I did not do anything illegal. Pero syempre sa makita nato karon na murag wala na may rule of law.
Sinabi yan ng bise sa panayam ng media sa Davao City. Handa raw siyang harapin ang mga impeachment complaint laban sa kanya at naninindigan siyang wala siyang nilabag na batas. Ang mga impeachment complaint ay kaugnay sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Holiday greetings mula sa outer space. Nagpaabot ng kanilang masayang Christmas greeting ang ilang astronauts mula sa International Space Station.
Welcome to the International Space Station as we get ready for the Christmas holidays. It's a great time of year up here. There's 7 of us up here, and so we're going to get to enjoy company together. And one of the best.
Apat sila sa 7 astronauts na nasa ISS. Sinariwa nila ang masasayang alaala ng pagdiriwang ng Pasko sa Earth kasama ang kani-kanilang pamilya at kaibigan. Masaya pa rin naman daw nilang ipinagdiriwang ang Pasko sa outer space habang tinutupad ang sinumpaan nilang tungkulin. Binati rin nila ang kanilang mga kasamahan sa National Aeronautics and Space Administration o NASA na nagtatrabaho rin ngayong holiday season para matiyak ang tagumpay at ligtas nilang space mission.
And Christmas is synonymous with food and feasting, and boy, do we have a feast packaged up here.
And of course, Christmas is Christ. Hallelujah. A Savior is born.
So from all of us to all of you, Merry Christmas!
Merry Christmas.
Price check tayo sa mga bilog na prutas. Ngayon malapit na ang bagong taon. Live mula sa Binondo, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Ngayong araw na ito'y parehas pa rin yung presyo ng mga binebentang prutas. Dito po yan sa Divisoria, sa Binondo, Maynila. Kumpara no, doon sa bago magpasko. Pero inaasahan ng mga nagtitinda rito na tataas po yan unti-unti simula bukas hanggang sa bisperas na ng bagong taon. Ngayon pa lang ay chinecheck na ni Jennifer ang presyo ng mga prutas sa Binondo, Maynila para sa pagsalubong sa bagong taon.
Bumibili rin po, sir. Basta depende po sa budget. <laughs>
Ba't ano bang paniniwala niyo sa mga bilog na prutas?
Ah, okay lang naman, sir, pang pa-good luck daw. <laughs>
12 prutas ang karaniwang kinukumpleto ng mga Pinoy na pinaniniwalaang pampaswerte. Tulad ng mga 3 for 100 pesos na persimmon, Fuji apple, orange, peras at kiwi. 3 for 50 pesos ang lemon, 250 pesos per kilo naman ang seedless grapes, habang 300 pesos per kilo ang green at black grapes. Mayroon ding longan at suha na 200 pesos per kilo. Ang pongkan mabibili sa 150 pesos per pack, 8 piraso na yan. Ang blueberries naman ay 250 pesos per pack na may 125 grams na laman. Sa ngayon, hindi pa naman nagtaas ang presyo, pero inaasahan na raw sisipa yan lalo na sa bisperas ng bagong taon.
Before Christmas, medyo tumaas na pero per box, mga 50 pesos lang. Hindi katulad ng pag mag-New Year, bandang December 27, gabi-gabi tumataas ang presyo para sa New Year.
E paano naman ang mga mamimiling tight ang budget pero gusto makakumpleto ng 12 prutas?
Di pagbigyan mo kung halimbawa kung kailangan niya tagi isang piraso, okay lang kung magkano presyo, kukompute na lang natin. Para lang sila makabili, pangmasa ika nga.
Samantala, Susan, bukod naman po dito sa Santa Elena Street kung nasaan ako ngayon na hilera, yung mga nagbebenta ng mga prutas, maaaring magtungo rin yung mga kapuso natin doon sa Carmen Plana Street at Santo Cristo Street. At napansin ko, Susan, from yung mga tindahan na nagbebenta ng mga panregalo nung Pasko, ngayon, unti-unti na marami ang mga nagbebenta ng mga pampaswerte para naman sa bagong taon. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Extremely proud para sa Green Bones lead stars na sina Dennis Trillo at Ruru Madrid ang kanilang loved ones. Tunay na idol, yan ang sweet message ni Bianca Umali sa boyfriend na si Ruru Madrid. Thankful daw si Bianca kay Ruru na itinuturing niyang inspirasyon. Pinuri rin ng aktres ang pelikulang Green Bones na tinawag niyang obra maestra. Si Jennylyn Mercado, one proud wifey na sumama pa sa cinema tour ni na Dennis kahapon. Kaisa rin si Jennylyn sa panawagan na madagdagan pa ang mga sinehan na magpapalabas ng Green Bones. Sugod na sa sinehan dahil now showing ang Green Bones na MMFF entry ng GMA Pictures, GMA Public Affairs at Brightburn Entertainment Films. Nood na! Samantala, truly world-class ang talento ng mga Pinoy. Isa na dyan ang Filipino milliner o hatmaker na nanguna sa paglikha ng iconic hats ng blockbuster musical film na Wicked. Yan ang unang chika ni Lyn Ching.
Agaw pansin ang mga bonggang sombrero sa blockbuster musical film na Wicked.
My fascination for costume started
Alam niyo bang maipagmamalaki nating isang Pinoy ang nanguna sa paggawa ng mga ito bilang senior milliner o hatmaker?
that I got from dancing. Every payday, I would buy myself books on garment construction and costume design.
Siya si Harvey Santos, tubong Cavite, na gumawa na ng pangalan sa Europa. In fact, dumalaw sa kanyang hat exhibit some years back ang reyna ng United Kingdom, the late Queen Elizabeth II.
That was a very special moment. She has this great command of the room. She's got very good sense of humor. She even made a joke. I was telling her I used to be a ballet dancer, and she replied, that must have been a leap.
Malaki ang cast ng Wicked, kaya hindi na mabilang ni Harvey kung ilan ang kanilang ginawang hats. Pero tanda niya ang kilig at saya ng finally makita niya ang mga ito sa giant screen.
The very first time, the entire team was asked to see a private screening before it went out, and it was insane. We were there, we were crying, not just of the story, but sheer proud, because it's like having a baby. It's like, uy, akin yun. Uy, akin yun. Uy, di ba sa'yo yun? <laughs> We were nudging each other, and it's like, it's so humbling. We feel really, really proud.
Sinamay at buntal ay ilan lamang sa mga local materials natin na ginagamit ni Harvey sa kanyang mga creation sa London. Ang plano niya,
And I still have yet to make the perfect salakot for Ascot. <laughs>
Ooh, I am so curious. I want to see that in the future, Harvey. Pero ito,
Right? We need to update the salakot, right?
yeah, I want to see that on Hollywood stars. Like, I read on your bio that
Galing naman nun. Samantala, for the first time, ni-reveal ni TiktoClock host Mamang Pokwang na siya ay very proud lola na. Sa Fast Talk with Boy Abunda, ito ang shinare ni Pokwang kasama ang anak na si May Subong. Kwento ni Pokwang, dapat sana ay magtatrabaho sa New York noong pandemic si May nang mabuntis. Happy raw siya sa kanilang bundle of joy na itinuturing nilang blessing. Isa pang reveal ni Pokwang, gusto raw ng ex niyang si Lee O'Brien na palayasin si May nang malaman niyang buntis. Bagay na tinutulan ni Pokwang dahil mas kailangan siya ng anak sa ganong sitwasyon.
In fact, yung isa pa nga ang gusto siyang palayasin. <laughs> Bakit mo palalayasin anak ko yan? Pandemic, mas kailangan ako ng anak ko.
Gusto po akong palayasin ng ex niya sa house. Because I got pregnant without getting married. Between me and him, parang mas ako yung may karapatan na nasa bahay.
Intense sa mga usapan. Samantala, nag-taping na ang cast ng upcoming GMA Afternoon Prime series na Binibining Marikit sa Japan. Sa Instagram post ng Sparkle GMA Artist Center, shinare nila ang ilang larawan ng cast sa shooting. Nariyan sina Herlene Budol, Pokwang, Tony Labrusca at Kevin Dasom. Dumalo rin sila sa GMA Pinoy TV event na Ang Saya-Saya ng Pasko sa Nagoya na ginanap sa Hisaya Odori Park sa Nagoya, Japan noong December 14 at 15. Mapapanood ang Binibining Marikit soon sa GMA Afternoon Prime.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.